Hello mga kanegrang ina! Ayan, pasensya na po at hindi tayo masyado nakakapag-upload ng ating content dahil I need to focus po sa aking mga module dahil konti na lang tapos na po kami sa mga modules na aming ginagawa. At tama naman ang sabi ni Sir Shera before nang ako'y nag-enroll, matira masipag dahil ang pag-A L S po ay hindi biro. Diba? Ibang-iba ibang-iba siya sa everyday na pumapasok sa school. Talaga namang kailangan mo sipagan, magpaltos ang kamay. Kaya hopefully naiintindihan niyo po mga kanegrang ina na kailangan kong tapusin muna ang lahat ng to. At thank you so much sa mga taong nakasupport sa akin dahil kayo ang nagiging inspirasyon ko para hindi sumuko sa pag-aaral na to.